So bago po natin pag-usapan yung pong statement ng TAPE tungkol dun sa YouTube channel, okay? Report ko muna po sa inyo yung NUTAM ratings last Friday, okay? Kung saan po nangunguna pa rin yung pong EAT with 4.2%, okay? Pumangalawa po yung sa TAPE Eat Bulaga with 3.5% habang yung It's Showtime ay nakakuha lamang ng 3.1%. Okay? O, so pag-usapan po natin, kasi po kahapon ay hindi ko na nakausap itong si Attorney Maggie kasi sabay silang lumabas ni Attorney Buko. So hindi ko na nahingi yung kanyang panig tungkol po doon sa YouTube channel. Pero meron silang nilabas na statement daw at pinost po ito ng Board Productive, okay? Doon sa board list. Yung mga resibo na matagal nang nakapangalan sa TAPE Incorporated ang Eat Bulaga YouTube channel. So basahin po natin yung sinabi nila para po patas tayo dito. Tapos tsaka po ako magbigay ng reaksyon, okay? Yun. O matapos kumpirmahin ng TAPE na nabawi nila ang access at control sa channel ng Eat Bulaga sa YouTube, may mga haka-haka namang naglitawan sa social media na hinak umano. Okay? Nagpahayag rin ang TVJ Production sa pamamagitan ng abogado na si Attorney Buko na naghahanda umano sila ng pagpa-file ng panibagong kaso laban sa TAPE. O the owner of the YouTube channel is the owner of the email used to register it. It is not TAPE. That is why they never had access to this account. Sabi ni Attorney Buko, we are preparing the appropriate legal action. This may constitute a cybercrime if they hack into the account or made misrepresentations to YouTube. Sagot naman ng kampo ng TAPE. Sabi ni Attorney Maggie, TAPE did not hack the account. TAPE will never do such a thing. Thus, it is not liable for a cybercrime. So, kinlaro po nila, hindi po hinak. Sila po ay nakipag-ugnayan sa Google, okay? Sinabi ng TAPE na sila ay nag-ugnayan nga sa YouTube upang mapalitan ang lumang email, password at bago nitong administrator na kakatawan para sa kumpanya. Nilinaw din ng TAPE na dati nilang empleyado ang gumawa ng channel ng Eat Bulaga sa YouTube at kinatawan lamang nito ang kumpanya. Yun, the person who made the account was an employee of TAPE when she made the account and she made the YouTube account in behalf of TAPE. So, umaasa ang TAPE na tatanggapin ng kabilang panig ang katotohanan na ito. I hope that truth must be admitted or else we will be forced to divulge it. All YouTubers know this, that if you are the owner of the account, you should be the registered owner thereof and the monetization payee of the account, sabi ng TAPE.
Tinanong rin ng TAPE na kung pag-aari nga ng dating empleyado ng TAPE ang online channel, bakit hindi nakapangalan sa kanila ang mga tseke? If the former employee of TAPE or TVJ are the real owners thereof, how come YouTube did not send any check under their names? The check for its monetization was and is always is under the name of TAPE. So nagpakita sila ng mga resibo na sila yung nakakatanggap ng cheque mula sa YouTube. Makikita sa mga katibayan na ipinadala sa amin ng TAPE, na pinadala sa board productive ng TAPE na nakapangalan sa kanila ang mga resibo at doon sa address nila sa may Saverville. O katunayan nito na sa TAPE dumidiretso ang kita mula sa YouTube at hindi dito sa mga empleyado. Kaya klaruhin natin, ako as a YouTuber, okay? Siyempre, 4 years na din akong YouTuber, so medyo kabisado ko na din 'yan. Ang may-ari daw ng YouTube channel ay kung sino yung nakaka-receive ng pera. Okay? Klaruhin ko sa inyo guys para klaro sa mga nanonood. Kasi dalawa yung irerehistro mo. Dalawa diyan yung ire-register mo. Okay? Para klaro ah. Isa, yung YouTube channel. Yung YouTube channel, gagamit ka ng Gmail account. So, meron akong ganon. May Gmail account ako, gumawa ako ng YouTube channel para dito sa channel na to. 'Di ba? So, yun yung isa. Merong pangalawa kang magre-register guys, ha? Para klaro. Pangalawa mong ire-register yung AdSense account. Okay? Yung AdSense account, nakapangalan sa iyo, nakapangalan sa yung AdSense account ko, nakapangalan sa akin, ipapadala yung para yung AdSense account, doon iuhulog yung pera. Iuhulog yung pera doon sa bank account na kapareho nung sa AdSense account. So example, AdSense account ko, Mark Gamboa. Ikakabit ko siya sa bangko ko sa Pilipinas, sa dollar account, di ba? Yung dollar account nakakabit nung AdSense ko ay dapat kapangalan nung account ko. Mark Gamboa din. Kung ano yung bank account, yun din yung pangalan ng AdSense. Hindi pwedeng magkaiba. So sa kaso na to, sa TAPE Incorporated, sila yung nakarehistro doon sa AdSense. Pwedeng tape yan kasi tape yung sinabi. Pwedeng korporasyon eh. Alam ko pwede naman eh. TAPE Incorporated yung nakarehistro sa AdSense. Bangko, TAPE Incorporated din yung pangalan. Hindi pwedeng magkaiba yon. So, ibig sabihin, yung kita mula sa YouTube, pumupunta sa TAPE Incorporated. Ano ang punto ko na kung bakit ko in-explain sa inyo yung channel tsaka yung AdSense? Yung channel, guys, okay? Yung channel, Pwedeng papalit-palit ng AdSense account. Okay? It doesn't mean na nakakonekta yung channel ko sa AdSense account ko, 'di ba? Ay hindi ko na pwedeng palitan. Pwedeng palitan 'yan, guys. Okay? Kunyari yung channel ko, yung gusto ko yung kita, ibigay sa isang korporasyon, ibigay sa kunyari sa kapatid ko. Okay? Yung kapatid ko kunyari, yung kapatid ko meron siyang sariling AdSense account. Pwede kong ilipat sa kanya yung AdSense account. O gusto, for whatever reason, kung ano mang rason yan, kung kunyari gusto ko lang siyang bigyan ng pera, o kaya nagkakaproblema ako dito sa isa, o kaya siya, kumbaga gusto ko lang doon dumaan, trip ko lang. Pwede kong ilipat yung AdSense account doon sa kapatid ko. Okay? Pero ang punto ko, pag nilipat ko sa kapatid ko, siya na ba yung may-ari nung channel ko? Hindi pa din naman. Kasi ako pa din ang may control ng channel ko eh. Nilipat ko lang yung AdSense account. Eh, nilipat ko lang sa ibang tao. So hindi ako, I don't agree doon sa statement ng TAPE na kung sino ang pinapadala ng pera, siya yung exactly may-ari ng account. Okay? So, syempre, pwede nilang i-reason out yan sa korte na yung taong gumawa niyan, ginawa in our behalf. O, pwede nilang sabihin yon. Pero kailangan nilang patunayan yon. 'Di ba? Pwede nilang sabihin yon na pinagawa lang namin yan eh. Tapos kinuha na. Hindi na sinoli sa amin. So, yun, lehitimo, pwede nilang sabihin yon. Pwede nilang i-reason out yon. Pero yung kung gagamitin mo yung logic na porket sa amin pumapasok yung pera, kami na yung may-ari, hindi siya exactly true all the time. Kasi pwedeng iba yung may-ari nung channel, iba yung may-ari nung AdSense. Posible yon. Ako, may mga channel ako na nalipat ko na ng AdSense. Nabigay ko sa iba yung AdSense for whatever reason. Iba-iba yung rason yan eh. Pero it doesn't mean na ano, 'di ba? It doesn't mean na binigay ko na yung ownership. Ako pa rin yung may-ari. Parang ganon yung ibig sabihin nun. Pero yung password, syempre yung password, kapag marami kayo nakakaalam, pwedeng baguhin niya. Kaya nagkakaproblema, nag-aagawan eh. Kunyari, grupo, di ba, pamilya, alam nila lahat yung password. Tapos may nagkaproblema dun sa isa, binago yung password, tinanggal yung mga kasama. O, agawan yan eh, problema yan eh. Kaya ang parati kong advice nga pag sa YouTube, dapat isang tao lang talaga yung may hawak ng password, isa lang yung nakakaalam kasi nagiging source ng away yan, nag-aagawan sila ng YouTube. Okay? So, ayan po, yun po yung thoughts ko tungkol dito. Okay? Karapatan naman ng TAPE na ipaglaban yan kung tingin nila sa kanila, di ba? Ito pong YouTube. Pero syempre, ako sa opinion ko, sinabi ko din sa live ko kahapon, conjugal yan eh, sa opinion ko. Ibig sabihin, nagsama yung TAPE at TVJ para makagawa ng content sa YouTube channel na pinagkakakitaan. Na yung pera pumapasok sa tape, tapos syempre binibigyan ng talent fee yung pong mga TVJ at Legit Dabarkads. Pero kumbaga joint yan eh. Joint na conjugal yan eh. Kasi wala namang kontrata yung tape at TVJ eh. So ibig sabihin ko, ang punto ko, hindi pwedeng pagkakitaan yung mga video sa YouTube channel na yan nang walang permiso ng bawat isa. Okay? Kailangan pumayag yung TVJ, kailangan pumayag yung tape kung pagkakakitaan yung mga video dyan. Eh sa case na to, hindi pumapayag yung TVJ. So doon magkakaproblema, doon magkaka-legal issue tungkol sa copyright, tungkol sa kita. So yun ang punto ko lang dito. I gave an example din sa live, yung kay Vice Ganda at sa It's Showtime. Ang It's Showtime, ang Channel 2, kapag gumawa ng show yan, kapag kumuha ng artista yan, kumpleto, sarado, kontrata. Napakaklaro ng kontrata. Pipirma si Vice Ganda. Lahat ng isushoot ko for It's Showtime, pagkakakitaan ng ABS-CBN, sa YouTube, social media, o tapos yung kita na yon mapupunta sa ABS-CBN. Walang habol doon si Vice Ganda. Parang ganon. Parang ganon yung iniisip ko yung kontrata ng ABS-CBN. Okay? Kaya si Vice Ganda, hindi niya pwedeng habulin yung YouTube ng It's Showtime ng ABS-CBN. Hindi ganyan yung case ng TVJ. Kasi from the very start, walang kontrata. Okay? So doon magiging magulo. Sabihin ng TVJ, hindi. Kumbaga, we agreed for tape na kayo mag-produce ng Eat Bulaga for us. Pero sa amin yan. 'Di ba? Wala kayong pwedeng ilabas na Eat Bulaga na episode na may mukha namin nang hindi namin, nang walang paalam sa amin. Parang ganun yung punto sa side ng Tito Vic and Joey. So, yun ang tingin ko with this whole issue. Of course, opinion ko yan. We just have to see kung ano yung magiging opinion ng korte. Siyempre, yun naman ang masusunod. Okay? So, yun lang po. So, thank you very much, guys. Tanghali na. Nood tayo ng EAT. Oh, have a beautiful Tuesday sa inyong lahat. Mamaya po mag-live tayo EAT Daily. Okay? 2:30 p.m. Sama-sama tayo. Okay? Nood tayo EAT, mga Dabarkads.